Mga bakal na may iba't ibang hugis at laki at ang isa ay mayroon pang simbolo ng di umano'y flag ng China. Ito ang natagpuan ng isang pari na palutang-lutang sa dagat na bahagi ng Sitio Bibigsan, Minabel, Camiguin Islands, Calayan, Cagayan, alauna ng hapon noong Sabado, November one. Kaagad naman umano itong ipinaalam ng pari sa mga otoridad at dito nga ay hinila ang mga debris sa pampang.
Is tinawagan kasi namin yung aming unit dito na C B R M Melbourne para magkaroon ng investigation, sir, kung active ba ito sa radioactive. At bukas, sir, bukas sir yung schedule ng departure nila pupunta doon kasi nasa taas pa kasi ng no sail policy ang uh, Cagayan para sa transportation natin. Pero sana ho natin mapuntahan at para ma-inspect po ito.
Nakikiusap naman ang mga otoridad sa mga residente na makakakita ng ganitong mga debris na huwag itong hahawakan at lalong huwag iuuwi o ibebenta dahil maaari itong magtaglay ng mga mapanganib na kemikal. Siniguro naman ng ahensya na walang dapat ipangamba ang mga residente dahil posible umanong ginamit lamang ang rocket sa pag-launch ng satellite ng China.
Uh, na-identify naman, sir, parang yung nabanggit doon sa ano, sir, is para siyang part ng aerospace structure na curved metallic object uh, may haba na five meters, sir, at one point eight meters naman ang lapad.
Ayon sa Philippine Coast Guard, hindi ito ang unang beses na may nalaglag na rocket debris sa bahaging ito ng karagatan. Cesar Galasi, R N G News.